Gustong makita ang mga bata, iha. Pakiusap ni Daddy. Kalmado na siya ngayon at maaliwalas na ang mukha. Very soon, Daddy. Magpalakas po muna kayo para makalabas na kayo dito sa ospital. Tugon ko sa kanya. Naikwento ko na kasi sa kanila ang tungkol sa mga anak ko. Inaasahan kong magagalit sila pero kabaliktaran dahil tuwang-tuwa sila, lalo na nang malaman na triplets ang naging anak ko. But at the same time ay nagigilty sila. Hindi raw nila ma-imagine ang hirap na dinanas ko noon. Sobra-sobra rin ang pasasalamat nila kay Manang sa pagtulong sa akin. Tama ang anak mo, Gabi. Magpalakas ka nang sa ganun ay maipasyal naman natin ang mga bata. Segunda naman ni Mami. By the way, iha, anong balak mo ngayon? Kung magsasama kayo sa iisang bubong ni Jansen, hindi ba dapat ay magpakasal na kayo? Para naman may basbas ng Diyos ang inyong pagsasama. Natigilan naman ako sa sinabi niya. Kasunod noon ang muli na namang pagtibok ng puso ko. Ah, at bakit ba ako nai-excite sa isiping ikakasal kami ni Jansen? Pero teka, kamusta na nga ba kayo ni Jansen? Nagkaayos na ba kayo? Hindi pa nga ako nakakabawi sa gulat sa tanong ni Mami, may kasunod na namang tanong si Daddy. And speaking of, hindi pa nga pala nila alam ang ginawa sa akin noon ni Jansen, na dahilan kung bakit pinili kong maglayas. Pero wala naman akong balak na ipaalam sa kanila. Ayokong pati sila ay mamuhi pa sa kanya. Pero sa ngayon, hindi ko pa rin magawang sagutin ang tanong nila. Dahil kahit ako, tinatanong ko rin ang sarili ko. Mami, punta na po kami kina Mami La. Masiglang saad ni Ray na bigla na lamang pumasok dito sa aking silid. Kasunod niya sina Winter at Summer na parehong gwapo sa kanilang suot na pang-alis. Sige, magbibehave kayo ha. Huwag magpapasaway kina Daddy Lo. Isa-isa ko silang pinanghalikan sa pisngi. Matuloy na lumipas ang mga oras at araw at mag-iisang linggo na nga kami dito sa mansyon. Alam na rin ng mga magulang ni Jansen ang pagbabalik ko at ang tungkol sa mga bata. Naging emosyonal din ang mga naging pagkikita namin at humingi na rin sila ng tawad na kaagad ko rin namang pinatawad. Totoong magaan sa dibdib kapag binuksan mo ang puso mo para sa pagpapatawad. Nang makaalis sina Mami kasama ang mga bata, ay nagpunta naman ako sa harap ng salamin at inayos ang aking sarili. Naalala kong inaaya nga pala akong lumabas ni Jansen. Pinagbigyan ko na. Ang kulit eh. Pati mga bata kinuntsaba niya para lang pumayag ako. Without knowing na kahit hindi naman sabihin ng mga anak ko ay pagbibigyan ko siya. Napag-isip-isip ko na wala namang mawawala kung bibigyan ko siya ng second chance. Matagal kong nilugmok ang sarili ko sa galit at lungkot. Siguro naman ay oras na para tuluyan kong i-let go ang mapait na nakaraan at tanggapin ng bukas sa puso ang kasalukuyan. Dito rin muna kami sa mansyon nina Mami na tigil ng mga bata.
Porsigido kasi si Johnson na ligawan muna ako at pakasalan bago kami magsama sa iisang bubong. Ayaw niya raw na mahirapan ako at mailang sa kanya. Kaya gusto niya na once na magkasama na kami sa iisang bubong ay wala na akong nararamdamang galit sa kanya. At syempre, kaagad naman akong sumang-ayon. Mahirap ipaliwanag sa mga bata. Palagi kasi silang nagtatanong tungkol sa setup namin ng mag-ama nila. Pero dahil sa tulong nina Mommy at ng mga magulang ni Johnson, unti-unti naming napapaintindi sa kanila ang lahat. Naputol ang aking iniisip nang tumunog ang cellphone ko. Agad ko naman iyong sinagot nang makita ko kung sino ang caller. May surprise ako sa'yo. Bungad niya kaagad nang sagutin ko ang tawag. Um, ano iyon? Don't tell me, sinundan mo ako dito sa Maynila. Panunuyo ko na naman sa kanya. Bahagya namang tumawa sa kabilang linya si Akiro. Paano kung sabihin kong oo dahil namimiss na kita? Namilog ang mga mata ko sa sinabi niya. Kaya naman, hindi makapaniwalang napatayo pa ako. Ay, we, tunay ba? Papaluto na ba ako ng spaghetti? Seryoso pero may halong pagbibirong wika ko. Magpaluto ka na ngayon dahil seryoso ako. Hindi ko maiwasang huwag magtitili. Kahit papaano ay nakakamiss din siya. Um, if I know, kaya ka lang uuwi ay dahil kay Jam. Kunwari ay nagtatapong wika ko. Kapag kasi nagkakachat o tumatawag siya, palagi niyang naitatanong ang bruha kong kaibigan. Kaya ayon, nagkakaroon ako ng hint na may gusto siya kay Jam. At ang loko, ang bilis umamin. Pero masaya ako dahil tingin ko naman ay may pagtingin din sa kanyang kaibigan ko. Buti alam mo, mabilis nitong tugon. Pagkuway, humagalpak ng tawa. I just rolled my eyes, kahit alam kong hindi niya naman ako nakikita. Pero seryoso, namimiss din kasi kita. Huwag na magselos kung sinagot mo agad ako. Che, magtigil ka nga, Kiro. Anyway, yeah, I miss you too. Kaya nga bilis-bilisan mong pumarine. Pagtataray ko sa kanya. Yes, boss. Bahagya na lang akong natawa sa naging tugon niya. Matapos naming mag-usap pa ng ilang bagay, ay nagpaalam na rin siya. Akma ko nang ibabalik ang cellphone sa ibabaw ng kama nang makarinig ng tikhim mula sa aking likuran. At nang lingunin ko iyon ay nakita ko si Johnson. Printing nakatayo sa may hambad ng pinto at may hawak na namang bouquet of flowers. Hi, nakangiting bati niya. Pero kita ko naman ang lungkot sa mga mata niya. Uh, kanina ka pa? Tipid na tango lang ang isinagot niya. Lihim naman akong napamura sa sobrang busy ko pakikipag-usap kay Akiro, hindi ko na napansin ang pagsulpot ni Johnson. Um, saan nga pala tayo pupunta? Basag ko sa katahimikan. Kasalukuyan na kaming lula ng kotse niya at kanina ko pa napapansin ang pananahimik niya. Hindi ako sanay, masanay kasi ako sa madaldal na Johnson. Secret, tipid na tugon niya. Napanguso naman ako, dami namang alam eh. Um, nilingon ko siya nang bigla siyang tumikhim. May problema ba? Nag-aalala kong tanong. Kanina ko pa kasi napapansin na parang may gusto siyang sabihin.
Ano kasi? Gusto ko lang sanang itanong kung nililigawan ka ba ni Akiro. Tanong niya na ikinasinghap ko sa gulat. Ah? Don't get me wrong ha. Lalaki din ako kaya alam ko kung gusto ng isang lalaki yung babae o hindi. And you think he likes me? Putol ko sa sasabihin niya. Saglit naman siyang natigilan at hindi kaagad nakasagot. Yeah, you're right. Nililigawan nga ako. Alam mo kasi si Akiro, hindi siya mahirap magustuhan. Bukod sa gwapo siya, gentleman din siya. Dagdag ko pa, hindi ko talaga inaalis ang paningin sa kanya at tinitingnan kong mabuti ang magiging reaksyon niya. Tuloy, hindi nakaligtas sa paningin ko ang mahigpit na hawak niya sa manibela at ang pagdilim ng kanyang aura. Tila hindi niya nagustuhan ang sinabi ko. But of course, kailangan ko munang unahin ang triplets. Kaya hindi ko siya sinagot. That's good. Wika niya na ngayon ay umaliwalas na mukha. Lihim naman akong napangiti. Sinasabi na nga ba at nagseselos na naman siya. Pero masaya ako dahil nagagawa niya ng kontrolin ngayon ang sarili niya. We're here. Humahangang nilibot ko ng tingin ang buong paligid. Nandito kami sa tabing dagat at sa harapan namin ay may maliit na kubo na napapalibutan ng mga ilaw. Sa loob ay may table sa gitna at may candlelight sa ibabaw. Sa sahig ng kubo at sa buhanginan ay nagkalat ang petals ng mga red roses. Did you like it? Tanong niya sa aking likuran. Magkakasunod akong napatango. Uh, ang ganda. Wika ko at masaya siyang hinarap at niyakap. Inalalayan niya akong makapasok sa loob ng kubo at hinandugan ng bulaklak. Pansin ko lang, palagi niya akong binibigyan ng bulaklak. Halos araw-araw. Nang matapos kaming kumain ay wala kaming ginawa kundi ang magkwentuhan at magtawanan. Bigla tuloy ay namiss ko yung nakaraan namin, kung saan palagi niya akong kinukulit at pinagsisigawan kung gaano niya ako kamahal. At dahil nag-e-enjoy ako, hindi ko na tuloy namalayan kung anong oras na. Bakit? May problema ba? Nagtataka kong tanong nang bigla na lang siyang tumayo. Sa halip na sumagot, ay lumapit siya sa harap ko at inilahad ang kanyang kamay. Maaari ba kitang isayaw, aking reyna? Ramdam ko ang pamumula ng aking mga pisngi, pero sa halip na magpabebe pa, ay malugod kong tinanggap ang kanyang kamay. Inalalayan niya naman akong magpunta sa gitna at pumailan lang ang malamyos na awitin. Tila ay gusto kong pumikit at namnamin ang sarap sa pakiramdam na nararamdaman ko ngayon. Ang mga kamay niya ay nasa bewang ko habang ang kamay ko naman ay nasa malapad niyang dibdib. Alam mo bang matagal kong hiniling na mangyari ang araw na ito? Ang muli kang maisayaw at salamat dahil hinayaan mo akong maranasan uli ito. Puno ng pagmamahal na sambit niya. Deserve mo naman mabigyan ng second chance, Jansen. Nakangiti kong tugon. You mean, oops, wala akong ibang ibig sabihin. Feeling ka na naman dyan.
Pabirong inirapan ko siya na ikinatawa niya na lang. Akala ko naman, kakamot-kamot sa ulong wika niya. Lihim naman akong napangiti. Kaunting push pa, Jansen. Makukuha mo na uli ang matamis kong oo at ang pinakaaasa mong I do. Pagkatapos naming magsayaw ay inaya niya akong magpicture. Na malugod ko na ring pinaunlakan. Nangingitngit sa galit si Laura nang makita ang masayang larawan ni Jansen at Gia. Hindi niya matanggap na muling nagkaayos ang dalawa. Kaya naman ginawa niya ang lahat para lang makatakas. At ngayon ngang nakatakas na siya, ay sisiguraduhin niyang tuluyan niya nang sisirain ang buhay ng babae. Kasama ng tatlong nitong mga anak. Hindi ako papayag na buhay ko lang masisira. Idadamay ko kayo sa pagkasira ng buhay ko. Puno ng galit na sigaw niya at pinagbabato lahat ng makitang gamit. Pumunta siya sa silid at kinuha sa drawer ang nakatagong baril. Mula nang makulong siya ay itinakwil na siya ng kanyang mga magulang at wala naman siyang pakialam doon dahil isa lang naman ang gusto niya at iyon ay makuha si Jansen. Pero kung hindi niya naman ito makuha, sisiguraduhin niyang hindi rin ito mapupunta kay Gia. Sisiguraduhin kong pagsisisihan mo na hindi ako ang pinili mong mahalin, Jansen. Parang baliw na wika niya. Pagkuway, ikinasa ang baril. Sanay siya sa paggamit ng baril at hindi siya natatakot doon. Katunayan ay nagamit niya na iyon sa pagpaslang kay Paul. Tama, pinaslang niya ang lalaki. Para sa kanya ay wala na nga itong kwenta. Nilaglag pa siya. Kaya naman noong nakatakas siya ay kaagad niyang binalikan si Paul at tinapos ang buhay. Samantalang ang magandang araw ni Jansen ay nasira dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan si Laura, ang babaeng sumira sa buhay nila ni Gia. Wala ka bang balak na sabihin kay Gia ang tungkol kay Laura, iho? Bumaling ang tingin niya sa ama. Kasalukuyan siyang nasa veranda nang tawagin siya ng mga pulis at sabihin hanggang ngayon ay wala pa ring update kay Laura. Sakto namang dumating ang magulang niya kaya narinig ang panenermo niya sa mga ito. Ayokong bigyan ng dahilan si Gia para matakot, Daddy. Kaya wala pa akong balak na sabihin sa kanya. Napag-usapan na rin po namin iyan ni Tito Gabi. Magalang na tugon niya sa ama. Ang totoo niyan, kaya inatake noon ang ama ni Gia ay dahil sa balitang nakatakas na si Laura. Mabuti na lang at napakiusapan niya ang mga ito na huwag nang banggitin pa kay Gia ang tungkol doon. Marami naman po akong inatasang tauhan para lihim na bantayan ang mag-iina ko. Dagdag ko pa. Naiintindihan ka namin, iho. Pero alam mo naman, mas makakampante lang tayong lahat kung mahuhuli na si Laura. Nag-aalala ako para sa mga apo ko. Wika naman ng kanyang ina. Nilapitan niya naman ito at marahang niyakap. Don't worry, ma'am. Hindi ko nahahayaang masaktan pa ni Laura ang isa man sa mga mahal ko sa buhay. Mahina ngunit mariing wika niya. Sige na po, ma'am, dad. Mauna na ako sa inyo. Nangako ko sa mga bata na bibisitahin ko sila ngayon. Sige, mag-iingat ka, anak. Saad ni Dad bago ako tinapik sa balikat.
Gia P O V. Ano ba yan? Hindi ka na naman marunong gumawa ng cake, Akiro. Nakailang try ka na ba? Bagot na tanong ko sa kanya nang makitang palpak na naman ang gawa niya. Kasalukuyan kaming nandito sa kusina, ang mga bata naman ay naglalaro sa salas. At nakiusap siya sa akin na turuan ko raw siyang gumawa ng cake. At balak niya raw igawa si Jamaica. Ang kaso, nakailang subok na siya. Hindi niya pa rin ma-perfect. Last one na. Napairap ako nang humirat na naman siya. Tama na. Pagtataray ko sa kanya. Nagtataray ka na naman, bruha ka. Pinagtaasan ko siya ng kilay sa sinabi niya. Pero ang loko, pilyo lang akong inisian. Pagkuway lumapit sa akin at mabilis akong pinahira ng icing sa mukha. O yan ang dapat sa'yo. Ano ba? Loko ka talaga. Naiinis na pinunasan ko ang mukha ko. Pero nagpatuloy pa rin siya sa pagpahid ng icing sa mukha ko. Kaya naman kumuha na rin ako ng icing at sinubukan din siyang pahiran sa mukha. Pero dahil matangkad siya kaya nahirapan akong abutin ang mukha niya. Hindi mo ako mapapahiran, maliit ka kasi. Pangaasar niya sabay takbo. Che, bumalik ka dito, Akiro. Napuno ng tawa at habulan ang malawak naming kusina. At nang maabutan ko siya ay agad akong tumingkayad para mapahiran siya sa mukha. At hindi naman sinasadyang na out of balance siya. Tuloy ay natumba siya sa tiles na sahig at kasama ako sa pagbagsak niya. At mabuti na lang ay naituon ko ang dalawa kong sikos sa sahig. Kung nagkataon ay mahahalikan ko siya. Kapwa kami nagulat sa nangyari, kaya hindi kaagad ako nakaalis sa ibabaw niya. At ang eksenang iyon ang nabungaran ni Jansen. Eh, Jansen? Kinakabahang mabilis akong tumayo. Uh, pasensya na sa estorbo. Tura niya bago mabilis na tinilikuran kami. Kasalanan mo ito eh. Inis na nilingon ko si Akiro. Huwag mo na akong sisihin. Sundan mo na lang siya. Natatawang wika niya. Tila nang aasar pa. Binigyan ko muna siya ng nakakamatay na irap bago patakbong sinundan si Jansen. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.